Hello, good morning. So, ang araw is uh, Friday dito sa Las Vegas, Nevada. So, balik na naman tayo sa pag-YouTube, guys. Uh, ilang days din ako hindi nakapag-upload, pakonti-konti lang. So, <clears throat> pasensya na kayo sa mga naging followers natin. Uh, medyo busy lang yung life. May mga inaasikaso kasi tayo eh. So, <clears throat> kaka-car wash lang natin. Uh, ang oras is uh, oras namin dito sa Nevada is uh, seven fifty ng umaga. I know sa Pinas gabi na ito. Baka ala, alanganing oras na. O kaya mga, mga alas diyes siguro sa Pinas kasi plus fourteen eh. So tamang-tama, uh, kakarwash lang natin. So diretso na tayo sa biyahe papuntang airport. So tamang-tama guys, papunta na tayong airport. So mayroon dun na search. So kung nakikita nyo ang arrow, yan ako. Tapos yung pula na may airport, uh, dyan tayo pupunta. So simula tayo ng umaga para at least uh, mamaya makauwi tayo ng umaga. Umaga is uh, traffic na dito, lalong lalo na uh, pag may pasukan. Tingnan nyo yung traffic, mahaba yan. So papuntang ano to eh, papasok ng freeway, kaya yung iba uh, pauwi na. Uh, galing sa school, naghahatid kasi sila ng mga anak. So ako galing din ako sa school, pero inatid ko yung asawa ko, pero dumiretso na ako sa uh, car wash, tsaka magpa-car wash. Kasi ilang araw na tong di na car wash yung sasakyan ko. So twice a week kasi ako nagpapa-car wash dito guys. So yung car wash namin is uh, twenty-five dollars a month. Unlimited na po yan. So yung car wash. So bahala ka kung araw-arawin mo, walang problema. So depende na lang sa'yo. So <clears throat> umaga is traffic. Tamang-tama yung pagdating natin ng freeway. Pagpasok natin, medyo mabilis na tayo. So pasensya na sa ating mga followers, minsan di tayo makapag-upload. Kasi minsan ginagabi ako umu pag uh, umuwi. Minsan uh, madaling araw na. So pagod din, kaya yung mga yung mga binibidyo ko sa buong araw, hindi ko na maano, hindi ko na ma-upload upload kasi alam mo na pagod tayo. So hindi ko na ma-edit. So kailangan kong mag-adjust ng time ko ngayon kasi mukhang ano eh <clears throat> mukhang mahirap pag hindi ka nag-a-adjust ng time. So kailangan kong umuwi ng uh, niisip ko kailangan kong umuwi ng alas diyes ng gabi para at least may time pa akong makapagpahinga. So mostly kasi umuwi ako uh, alas dose, alauna ng madaling araw, lalo na pag maraming pasahero dito.
So kaya mahirap mag-upload ng ano, mag-maintain ng YouTube. Pero ngayon, iniisip ko dapat uh, i-maintain ko tong YouTube channel ko kasi kumikita na rin. Na-monet-, uh, na-monetize na siya pero hindi ko pa nakuha kasi kailangan ko ng hundred dollars na <clears throat> na tawag nito na nakita before ko siya makuha. So nasa fifty-two dollars pa lang yung kinita ko. Ang problema kasi hindi ako consistent na mag-upload ng video. So yun yung problema. So ngayon, uh, simula ngayong araw, uh, mag-upload tayo ng video araw-araw regarding sa ating biyahe dito at saka yung mga activities na ginagawa natin bilang isang uh, O F W dito sa Amerika. Kaya uh, stay tuned guys kung <clears throat> i-update ko kayo. Araw-araw na tayo mag-update, uh, mag-upload ng mga videos uh, dito sa Las Vegas. So uh, kung may mga ano kayo katanungan regarding paano kami nakarating dito, uh, ano yung naging uh, tawag dito, uh, naging way na makarating kami ng Amerika is uh, feel free na mag-comment sa aking YouTube channel. Baka may mga ma-share kaming idea sa inyo, makatulong. At least, uh, di ba, kahit papaano, uh, mag-guide din kayo kung paano pumunta dito. Usually, uh, kami naka, ano lang ako, naka-depende sa asawa ko. So, yung asawa ko is teacher. So, kung mga teacher kayo, laki ng chance na makapunta kayo dito sa Amerika. So, yun lang guys. Uh, after nito, update ko na kayo ng aking mga next na mga video. Baka bukas mag-upload din tayo. Oh, so, sisikapin ko na maka-upload tayo everyday ng uh, biyahe natin dito sa Vegas. Lalong-lalo na ngayon is uh, November. Uh, may paparating kami na F one race dito. Dito mismo sa city. Kaya every night traffic dito sa Vegas. Grabe yung traffic. Mahirap talaga pag uh, nagbiyahe ka dito, lalo na may mga activities. So ngayon sa twenty-one to twenty-three may Las Vegas uh, F one Grand, uh, ang tawag dito? Grand Prix uh, race. <clears throat> Yun yung nakalagay doon. So halos tatlong araw na hindi kami makapasok within the city kasi sarado yan eh. Sasara nila. So kaya pahirapan. Uh, example, ngayong araw, uh, malapit na yung ano, ngayong weeks. So may pahirapan na yung pag ano doon, pag drive doon within the city kasi nga uh, puspusan na yung pag uh, aayos nila kasi nalalapit na yung uh, karera.
So <clears throat> may mga may mga daan doon na hindi ka pwedeng maka right turn, left turn. So kailangan mo umikot talaga. Kaya sabi ng mga kasama ko, naku, pag nag-drop ka doon, huwag ka nang pumick up ng pasahero. <laughs> Bakit? Kasi napaka-traffic sabi nila, abutin ka doon ng uh, isang oras bago ka makalabas kung uh, mamalasing ka. Ang liit-liit ng Vegas eh, pero abutin ka pa ng isang oras. So may mga shortcut naman, pero pag nandiyan ka na sa gitna, ay mahirap na. <laughs> Mahirap nang makahanap na shortcut. Okay lang kung uh, nandun ka pa sa dulo before ka babalik ng airport. So makaano ka, makadiskarte. Pero pag uh, wala, uh, hindi ka marunong, baguhan ka, naku, patay ka dito sa Vegas. Uh, <clears throat> ta-traffic talaga. Naranasan ko, sa, ko na kasi yan. Kasi nung nak- last year may F one din dito, F one race. Pero wala ako sa Vegas. Ah, wala ako sa, hindi ako nagda-drive. Kasi ngayong taon lang ako nag-drive eh. So last year, uh, nagtatrabaho pa ako doon sa Teriyaki. Doon sa restaurant dati na tinatrabahuan ko. So hindi namin experience yung traffic na tinatawag. Kasi nga, doon kami sa kabila dumadaan. Sa labas ng city papuntang bahay. So hindi namin ramdam na busy or traffic. So ngayon, dahil nag-Uber na ako, uh, ma-experience na natin kung ano ka, <laughs> ka-traffic yung Vegas. So ngayon pa lang, two weeks before ng ano, uh, one or one week before ng, uh, ng karera, uh, grabe na yung traffic. Simula nga nung nakaraang week eh. Pahirapan na dun sa ano, sa <clears throat> loob ng Vegas sa uh, makalabas ka. So excited yung lahat. Kami excited na rin. Pero hindi ka makapanood. Ewan ko kung magkano yung ticket, mahal eh. So excitement mo lang yan is uh, ngayong week before ng ano, ng uh, rally, ah, ng rally ng karera. <clears throat> Kasi uh, daming tao darating ngayong week. So magbibisi kami. Sana magbisi. <laughs> Kasi kahapon, uh, Martes, Miyerkules, tsaka kahapon, Huwebes dito. Naku, ang hina, sobrang sobrang hina talaga. Ang daming airport arrival nakalagay, pero pero kung titingnan mo, grabe ang hina talaga. Walang surge, parang hindi nagbibisi yung Uber. Ang liit ng ano, siguro may mga eroplano pero ang liit ng kanilang ano, sakay. Kumbaga, konti lang, ilan lang, hindi punuan. Siguro maybe this coming, kasi Friday na ngayon, expect mo na weekend talaga magbibisi dito. Friday, Saturday, uh, Sunday tsaka Monday. Yung apat na araw na yan, sigurado yan dito na ano, na busy. So kaya nga maaga pa tayo kasi Friday ngayon, mag alas otso. So May, meron tayong sixteen hours na biyahe. Alas otso hanggang alas dose tayo nito ng madaling, ah, ng ano, ng ating gabi. So uubusin ko yung ano, yung sixteen hours na yan sa pagbabiyahe. Pero depende pa rin pag hindi ako inaantok, di ubusin natin. Pero pag uh, alam kong pagod ako, uh, minsan nagpapahinga din tayo. Kailangan din natin magpahinga kasi. So minsan nagagamit ko twelve hours lang. Kasi minsan umuwi na ako alas diyes. So stay tuned guys sa ating mga next na video para at least uh, maano nyo yung F one dito. Di pa ako nakapag-video ng mga ginagawa nila sa F one, pero baka tomorrow mag-upload tayo ng mga preparation nila dito. So stay tuned lang po sa ating channel. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pasensya na kayo. <laughs> Kailangan nyo mag-subscribe. <laughs> Di biro lang. So kailangan ko ng uh, tulong din, uh, subscribers, baka kung sakali lang naman makatulong kayo, di salamat, di ba? So subscribers lang naman kaya kailangan natin. Tsaka syempre yung mga matagal na nating subscribers, pasensya na kasi di tayo agad-agad makapag-update. Pero simula ngayong araw, uh, sinabi ko na sa sarili ko na kailangan consistent na ako sa uh, pagki-create ng mga YouTube videos. Um, sa TikTok, kailangan ko na rin mag-ano na TikTok ko at saka Facebook. So sa Facebook kasi, ang hirap, dami mong friends eh. <clears throat> So gusto ko yung yung di ka kilala ng mga tao, doon ka magsisimula eh. Pero kung doon ka sa Facebook, lang hiya. <laughs> Yung mga friends mo minsan parang na, binabad trip ka eh. So try ko muna ng YouTube. Meron din akong Facebook. Uh, pero bihira lang ako mag-upload doon. So YouTube, uh, TikTok, uh, hindi ako marunong mag-Instagram eh. Kaya yan lang muna. Oh, yeah. So samahan nyo ko sa aking journey dito sa Las Vegas hanggang sa pag-uwi namin. So yung aming visa pala guys is uh, five years lang. So i-discuss ko na lang yan sa mga next na video uh, para at least malaman nyo kung hanggang kailan na kami dito at baka may way na makastay kami dito. Pero ngayon dahil si Trump na yung nanalo, uh, wala kaming, hindi namin alam kung kaya ba na, kung ma-allowed ba kami na magstay dito, kung makakuha kami ng H one B visa. So hindi pa namin alam. Pero sana, sana maging, maging ano si Trump, Uh, stricto lang naman yun pag illegal ka eh. Pero pag legal ka dito, no, wala, uh, wala kang ano, dapat kabahan kasi yung, yung admin ni Trump eh nakapokus sa mga illegal na tao, sa mga undocumented na tinatawag. So sana yung journey natin magpatuloy hanggang sa maging uh, balak ko rin maging citizen, pero ewan ko lang. So nagdadalawang isip pa tayo. So uh, thank you sa panonood. Uh, update ko na lang kayo mamaya. Uh, mga next natin na i-upload. Uh, ano ko pa to ay tawag dito. So yung update ko mamaya, yung kita natin kung magkano, uh, yung mga ibang ano natin activities mamaya. So stay tuned na lang. Right, good morning guys. So update tayo. Uh, pauwi na ako. Ang oras is alauna diecinueve ng madaling araw. So inabot tayo ng umaga dito. So nag last ride ako kanina papuntang Fremont, thirty dollars. Pagbalik ko sa airport, uh, wala nang surge, konti na lang yung um, arrival. Kaya sabi ko, naghintay pa ako doon ng mga twenty minutes kaso wala talaga. Kaya sabi ko uwi na ako. So pauwi na tayo. Alauna na kasi. Kaya kakapagod na rin. Kailangan nating magpahinga din. Nyo, alauna twenty na ng madaling araw. Ayan, pauwi na ako. So para sure na pauwi na tayo. So ang kinita ko ngayong araw is three hundred sixty-five dollars. Ito sa Uber lang to. So may Lyft ako na thirty-eight dollars. So meron pa ako na fifteen dollars na cash nabigay sa akin, plus uh, ten dollars. So twenty-five dollars plus uh, thirty-eight plus three hundred sixty-five. So umabot din tayo guys ng mga four hundred twenty-five dollars or more than. Ayan, may patrol pa oh. May hinuli yata eh. Oh, patrol. Ayan. Pag ganyan, ibig sabihin may hinuli yan. So ayan oh, three hundred sixty-five. Tingnan ko nga, may hinuli ba? Oh, may hinuli ito pag ganito. Naka ano na eh. Ayan, sabi ko eh. Ayan, sabi eh. So, sorry ka lang dong.
Kahapon, uh, maliit lang yung kinita natin, nasa hundred dollars. Sabi ko, uwi lang ako kahapon kasi magbibisi gabi. Sabi ko, uwi lang ako ng mga seven o'clock. Kasi nagutom na ako eh, kakain na ako. Ay naku, di na ako pinabalik ng asawa ko. Sayang kagabi, ang dami pa naman sanang search, plus ten, plus eleven. So, wala, scam yung ano eh. Scam yung uwi-uwi na yan eh. Di ka na papabalikin eh. Lalo na pag uh, nakauwi ka na, naku, wala na. So, yun lang guys. Kita-kit, kita-kits tayo bukas. Uh, next na mga video natin. So, maraming salamat sa aking mga viewers, sa aking mga followers. Pa-subscribe naman sa mga bago dyan. Patulong naman sa ating YouTube channel. So, pasensya na, hindi na ako nakapag-update kanina. Kasi nga, nag-busy kanina. So, mahirap din naman magbi-video pa ako. Nagpi-pick up ng pasahero. Tsaka pag free time ko minsan, may tumatawag. Tapos yung mga gurang minsan, lumalapit, nag-uusap kami, yung mga kasamahan ko sa sa Uber. Kaya wala, wala na akong <laughs> ano akong time mag-video kanina. So, yun lang. Uh, basta marami kang kaibigan ako, palagi kang nilalapitan. So, chismis-chismis din pag walang magawa, di ba? So, ganun eh, mga Pilipino eh. Kulang na lang yung ano eh. Kulang na lang yung inumin tsaka pulutan tsaka ano tawag din? Yung braha para magsugal. Pag may ganun pa siguro, nako, magpupusoy na lang yung mga <laughs> kasi sa kaka ano namin. Huh? Sira yata yung gate namin ah. Palagi na lang nakabukas oh. Yan. So, sira yung gate namin. Nandito na tayo sa bahay. Oops. Ayan. Nandito na tayo guys sa bahay. So, oops. Hindi pa pala ako nakapark. Ay, naku. Gutom na rin ako pero ayaw ko na kumain. Mag-diet na lang tayo. Ayaw ko na rin gisingin yung asawa ko. Kasi one ano na eh, one twenty-seven na eh. Alauna na. So, kita-kits tayo bukas sa next natin na video guys. Salamat. Dito na ako sa bahay.